So, eto na ang ating napakasarap na ay merienda. Alright, eto na yung ating ay merienda ngayon mga idol dahil bumili lang ako ng dalawang lata ng tuna, tuna in can. At pagkatapos, ang ating mga sangkap lamang ay sibuyas na tinadtad, bawang at saka carrots. And also, kailangan din natin ng carrot na maliit, yun nga. At saka mayonnaise and grated cheese. Condensed milk, optional, no? So, yung ating tasty bread, yung ating bread, hiwa-hiwain lang natin, no? Yung gilid, tanggalin lang natin. Pero yan ay gagawin natin na maliliit, hiwa-hiwain din natin. Isasahog din natin yan. Wala tayong itatapon lahat. Pwede, lahat kasali. O, ganito lang paraan ng pagluto. Igisa natin ng bawang sibuyas. Naku, kakaiba talaga, idol. Ano? Tapos medyo pagluto na, ilagay natin ang ginadgad na carrots at saka tuna flakes. Haluin na mabuti at timplahan ng salt and pepper. Hayaang lumamig. Yan, ha? Pagkatapos haluan ng mayonnaise at kalahating grated cheese, ihanda na ang tinapay at ilagay na natin at saka isil natin at pagkatapos, ayan, ha, igugulong natin yan sa may egg at saka sa ating breadcrumbs, ating piprito natin. At eto na ang ating cheesy tuna bread pie. Hindi mo na kailangan pang tumakbo para mag-order sa fast food chain. Dahil dito pa lang ay pwede mo nang pagkakakitaan at saka pagbaon ng inyong mga chikiting. So ayan ang ating cheesy tuna bread pie sa IFM sa iMerienda. Sa IFM, ang idol mong FM, sino pa yan?